Ang galing ni Kuya Yuki ah.
<laughs> Wasak na wasak ang bulong.
Lonely Soldier. Oo, ayan, oh, sa mga idol natin dyan, grabe naman to. Eh. No, yung pala, yung kaya pala, first, oo, yung unang eksena, hanap ng hanap
Yung pala yung plot twist, no?
<laughs>
eh.
Oo.
Hanap yung papa niya ni Chino eh.
Panay papa ng papa eh, no? Yung pala, gusto na talagang makita for revenge pala to.
Oo. Revenge pala to.
Revenge story. Nangyayari pala talaga to sa mga Pinoy, Daddy Dong.
Oo, kaya, ano, sabi ni Kuya Aw Aw eh.
<laughs>
Yes, yung papa niya na.
Magkano yan? Balik rin mo na at lagay mo na dito.
Diba? Nakakapagtaka. Panay papa, panay papa.
Oo,
Para nakakabuo ka na.
Tapos alam mo, nakita ko dun sa pangalawang part ng story. Kaya pala siya nagmamadali. Para talagang maging part na siya ng pamilya, napakasalan.
Els!
oo, kasi nga,
Diba?
Hindi, nakakabuo na.
yung bata pa niya.
<laughs> Nakakabuo na siya.
Di ba, sabi nga si Victor.
Basta marunong kang humawak, di ba?
Tapos, hindi na ibigay.
Na ano na kahit ano.
Eh, ang siste, eh kung ayaw pa ibigay, di sorry.
Grabe yun na. Hindi ko akalain talaga na nangyayari yun dito sa Pilipinas, sa
Hindi.
Oo, grabe, grabe.
mga Pinoy, na talagang may ganong klaseng revenge story.
Eh, boy, si Kuya
Oo.
Diba?
Yuki, marunong nang manahi.
Hindi natin alam na kung talagang totoo ba yung sinasabi ni Jane na napamahal na siya kay
Galing ah.
Oo.
Chino, di ba?
Oo.
Pwede, bigyan natin ng benefit of the doubt na baka pwedeng napamahal nga talaga.
Pwede. Mm.
Pero grabe, nung nakita niya si Victor, grabe, no?
Oo, tsaka si Victor parang na-hold up eh.
Oo.
Hold up, parang na-hostage yung anak eh.
<laughs> Oo.
Di ba? Tsaka yung pala yung hit eh. Tsaka si Victor sabi din sa anak niya si Chino na yan yung huwag yung babae yan.
Oo. May nangyari pala.
Ano ba
Saglit lang, di ba?
Oo.
sabi babae na yan? Di ba?
Parang grabe, sobrang conflict nun.
Oo, syempre kasi mga mangyayari eh, parang masasaktan din yung anak mo.
Oh, saglit nga lang nagagawa mo yan eh.
Mm.
Di ba? Pero, oo, ano, grabe.
Feeling ko pang teleserye lang to, Daddy Dong. Grabe ka, Chino. Sobrang ganda ng story mo.
Ang ganda ng istorya mo. Isa nga to ng, ang aral dito, eh, no?
Oo.
Ang aral dito, maging honest tayo.
Yes. Huwag po, Papa.
Di ba? Oo.
<laughs>
Kung alam na natin yung istorya, eh, sabihin natin sa, kung mangyari man to, <laughs> no? Wag naman sana.
Yeah, huwag naman sana. Oo, no?
Di ba? Sabihin na kung honest na kilala ko yung babae na yan.
Mm.
Oh, ganito yan, ganito ang history niya, ganito ang history namin, namin.
Yung ilaw, anak, ilaw.
Oo.
Yes. Pwede mo na sabihin eh, right in front, diba?
Mm.
Tatay ka eh.
Oo.
Diba? Kaya kung ano man ang maging reaction ng anak mo, at least wala pa man ng ano, nangyayaring ganyang pasabog, masabi na.
Oo.
Nagawa na ng ayos, diba? Para malaman na din kung ano ba talaga motive nito ni Jane sa inyong dalawang mag-ama.
Correct. Mm. Yan yung lesson dito sa I Life Drama. Maging honest. Di ba? Lalo-lalo sa part ni Victor. Kasi siya yung na-hostage eh.
Grabe ka na, Victor!
Ang biktima dito si Chino.
Alam mo, Daddy Dong, gusto ko makita yung itsura ni Papa Victor.
Mm. Ah!
<laughs> Baka gano'n ba siya ka-hot, di ba?
Ay! Nagtanong nga si Boss Joel Orozco eh.
<laughs> Oo. Ano sabi mo, sir?
Ivana, naghahanap ka ba ng papa?
Kung kasing yaman ni Papa Victor, why not?
Ah! Wala ko kasing yaman ni Papa Joel.
Ay, wow naman.
Kasing yummy at kasing yaman ni Sir Joel Gorospe. <laughs> Okay lang po, Sir Joel Gorospe. Ingat-ingat po sa biyahe.
Ayan, ingat. Maraming maraming salamat, Idol. Nakakatawa pakinggan sa IFM Live Drama. Sabi ni Boss Mike, ang ganda ng drama. Grabe, walang alisan dito sa inuupuan ko. Sabi ni Ate Angel, galing-galing naman.
Oo.
Donski, nakikinig si Ruth Balanga, Ron Balanga, kay Chia, Nena Balanga. Maraming salamat. Talagang nakatutok, walang alisan sa kanilang pwesto.
Diba? Yan ang sinabi namin sa inyo, mga idol.
Oh.
Wala na, huwag na kayong aalis dyan. Gawin niyo na trabaho niyo dahil for sure, mapapa
Ay, paano to?